Para sa lahat ng mga Pilipinong nag-alay ng buhay ng World War Two, ay karangalan ng Masid na ihandog ang kwento ni Captain Jose Cabalfin Calugas, isang sundalo ng Philippine Scouts na nagpakita ng kakaibang katapangan sa Battle of Bataan. Si Jose Cabalfin Calugas ay pinanganak noong December twenty-nine, nineteen oh seven sa Barrio Tagsing, Leon, Iloilo. Namatay ang kanyang ina nung siya ay labing dalawang taong gulang pa lamang at dahil panganay sa tatlong magkakapatid ay napilitang tumigil sa pag-aaral upang magtrabaho at kumita para sa kanyang pamilya. Noong nineteen thirty ay naisipan niyang sumali sa U S Army upang mapabilang sa Philippine Scouts, isang special unit ng Armed Forces ng Amerika. Ipinadala siya sa Fort Sill sa Oklahoma para sumailalim sa basic training at pagka-graduate ay nagpatuloy ng kanyang pagsasanay bilang isang artilleryman. Pagkaraan nito ay tinalaga siya sa Company C ng twenty-fourth Artillery Regiment ng Philippine Scouts sa Fort Stotsenburg sa Pampanga sa Pilipinas. Noong umaga ng December eight, nineteen forty-one, habang nakatalaga sa Fort Stotsenburg, ay nagising si Calugas sa balita na nagdeklara ang Estados Unidos ng pakikidigma laban sa Japan. Isang araw bago dumating ang balita, sampung oras matapos ang kanilang pag-atake sa Pearl Harbor, ay sinimulan ng Imperyong Hapon ang kanilang pagsalakay sa Pilipinas. Lumapag sa bansa ang puwersang Hapon sa dalawang magkaibang lokasyon sa Luzon, sa Lingayen Gulf sa Hilaga at sa Lamon Bay sa Katimugan, sa layuning palibutan at sakupin ang Maynila. Si Calugas na isa ng sergeant ng Battery B ng first Battalion ng Philippine Scouts eighty-eighth Field Artillery Regiment ay agad ipinadala kasama ang kanyang unit sa Bataan. Matapos masakop ng Hapon ang Maynila noong January ng nineteen forty-two, ang first Battalion ay inilipat sa Layac Junction kasama ng Philippine Scouts twenty-third Field Artillery Battalion at United States thirty-first Infantry Regiment upang bantayan ang pag-atras ng U S Armed Forces in the Far East at upang palakasin ang hilagang bahagi ng kanilang depensa. Noong January sixteen, habang nakaduty bilang isang mess sergeant sa isang field kitchen malapit sa baryo ng Culis, ay napansin ni Sergeant Calugas na tila hindi na nagpapaputok ang isa sa kanilang seventy-five millimeter nineteen seventeen field gun sa Layac Junction. Nang makumpirma niya ito, walang atubiling tumakbo ang sarhento ng mahigit nine hundred meters sa gitna ng matinding pambobomba at mga pagsabog upang alamin kung ano ang nangyari dito. Nakita ni Calugas na nakatumba ang kanyon at ang buong crew nito ay wala ng buhay. Agad na nangalap ng mga volunteer na tropa si Sergeant Calugas upang tulungan siyang ibalik ang field gun sa pwesto nito. Nang maayos ito ay agad itinutok ni Sergeant Calugas ang field gun sa mga kalaban. Nang malapit na sa Culo River ang mga tangke ng Hapon, ay agad nagpaputok si Sergeant Calugas at nagpahinto ng isang tangke. Pagka-reload ay pinaputok muli ng sarhento ang kanyang M nineteen seventeen na muling tumapos sa isa pang tangke.
Nagulat ang mga Hapon sa pagkaasintado ng mga Pilipino at napilitan silang ihinto muna ang kanilang convoy. Dahil dito ay naglunsad ang mga Hapon ng matinding paghahanap para sa field gun ni Sergeant Calugas upang patahimikin agad ito. Nagpaulan sila ng mga bala at bomba patungo sa direksyon ng unit ni Calugas. Dahil dito, iniutos agad ng commander ni Calugas na si Coronel Belsafa na umatras muna ang kanilang unit at magtago. Ngunit hindi ito sinunod ni Calugas at nagpasya siyang manatili sa pwesto. Sa hangarin niyang pigilan ang pag-abante ng mga Hapon ay hindi tumigil sa pagpapaputok si Calugas na nakawasak pa ng ilang pang tangke at armored car ng mga Hapon. Namangha si Coronel Belsafa sa ipinamalas na katapangan at husay ni Sergeant Calugas. Sa bawat putok ng kanyon ng sarhento ay nakita ng koronel ang mga tama at pinsalang dinulot ni Calugas sa armored unit ng mga Hapon. Ipinagpatuloy ni Sergeant Calugas ang kanyang pag-atake sa mga kalaban ng buong maghapon. Ang kahusayan ng sarhento sa paggamit ng field gun ang naging dahilan kaya napigilan ng pag-abante ng mga Hapon sa Layac Junction at naantala ng isang araw ang kanilang planong pagsakop sa Bataan. Pagsapit ng dilim ay bumalik si Sergeant Calugas sa kanyang field kitchen sa Culis upang maghanda ng hapunan para sa kanyang platoon. Para sa kanyang katapangan sa Culis ay inirekomenda ni General Douglas MacArthur na ipagkaloob kay Sergeant Calugas ang Medal of Honor, ang pinakamataas na parangal na maibibigay sa isang sundalo ng U S military. Sumang-ayon ang U S Congress dito noong February twenty-four, ngunit ang paggawad ng parangal kay Sergeant Calugas ay kinailangang ipagpaliban muna dahil sa tumitinding labanan sa Bataan. Noong April nine, dahil paubos na ang supply ng pagkain at gamot, ay napilitan si General Edward P. King, ang commander ng mga sundalo sa Bataan, na makipagnegosasyon sa Imperial Japanese Army upang pag-usapan ang kanilang pagsuko. Ang pagbababa ng armas ng mahigit kumulang na seventy-five thousand na sundalong Amerikano at Pilipino sa Bataan ay sinasabing ang pinakamalaking pagsukong naganap sa ilalim ng U S military sa buong kasaysayan ng Amerika. Ngunit ang pagtransport ng ganito karaming bihag ay tila hindi inaasahan ng mga Hapon. Nagpasya si Lieutenant General Masaharu Homma ng Imperial Japanese Army na dalhin ang lahat ng bihag sa Camp O'Donnell sa Tarlac upang hindi maging sagabal ang mga ito sa operasyon ng mga Hapon na kubkubin ang Corregidor. Kaya lang, dahil sa wala silang sapat na sasakyan para ilipat ang mga bihag, ay nagdesisyon si General Homma na pagmartsahin na lang ang mga ito papuntang Camp O'Donnell. Tinipon ng mga Hapon ang lahat ng mga bihag na sundalo sa Mariveles at Bagac. Ang unang grupo ng mga bihag ay umalis ng Mariveles noong April ten, habang ang ikalawang grupo naman na nasa Bagac ay umalis noong April eleven. Nagtagpo ang dalawang grupo ng bihag sa Pilar, Bataan at sama-samang nagtungo pahilaga sa San Fernando Railhead.
Hinati ng mga Hapon ang mga bihag ng tigi isang daan kada isang grupo upang mabantayan ang mga ito ng mabuti. Habang patungong Camp O'Donnell, ay nahuli ng isang sundalong Hapon si Sergeant Calugas na umiinom ng tubig. Hindi ito nagustuhan ng Hapon at pinalo ang Pilipino sa ulo gamit ang puwit ng kanyang rifle. Nag-iwan ito ng malaking hiwa sa noo ni Sergeant Calugas, ngunit dahil sa walang maaaring tumingin sa kanyang sugat, ay tiniis niya ito hanggang makarating sa Camp O'Donnell. Nang dumating sila sa San Fernando Railhead, ay ipinasok si Sergeant Calugas at iba niyang mga kasama sa loob ng isang lumang World War One boxcar. Matagal nang nakabilad sa araw ang mga bakal na boxcar kung saan isiniksik ang mga bihag na sundalo na parang mga sardinas. Bukod dito ay isang oras tiniis ng mga bihag ang halos apatnapu at limang kilometrong biyahe mula San Fernando hanggang Capas. Pagdating sa Capas Station ay muling pinalakad ang mga bihag ng labing apat na kilometro hanggang sa makarating sila sa kanilang kulungan sa Camp O'Donnell. Ang nilakad ng mga bihag mula Mariveles hanggang San Fernando at Capas hanggang Camp O'Donnell ay tinatayang umabot sa siyamnapu't anim hanggang isang daan at labing dalawang kilometro at tumagal ng lima hanggang sampung araw. Ang Bataan Death March na isa sa mga pinakamalubhang kalupitang nangyari noong World War Two at kinalaunan ay itinuring na isang war crime ng Allied Military Commission ay nagresulta sa pagkamatay ng six hundred hanggang six hundred fifty na Amerikano at five thousand hanggang ten thousand na Pilipino mula sa labis na pagpapahirap, pagbitay, sakit, pagod at gutom. Sa Camp O'Donnell ay maswerteng nakahanap si Sergeant Calugas ng mga dahong makapagpapagaling sa kanyang sugat. Ngunit sa sumunod na siyam na buwan ay nakaranas ang sarhento ng matinding pagmamaltrato mula sa kamay ng mga Hapon. Nagtamo ito ng maraming pasa at sugat mula sa pambubugbog at nakaranas din ng mga malubhang sakit gaya ng malaria, beriberi at dysentery. Noong January nineteen forty-three ay pinakawalan si Sergeant Calugas mula Camp O'Donnell upang magtrabaho sa isang bigasan na kontrolado ng mga Hapon. Dito na unti-unting bumuti ang kalusugan ni Calugas at nang manumbalik ang kanyang lakas ay nagsimula siyang mag-espiya para sa mga gerilya. Kinalaunan ay tumakas siya mula sa bigasan para sumama sa Luzon Guerrilla Armed Forces sa ilalim ng pamumuno ni Major Robert Lapham at napromote siya bilang second Lieutenant ng isang heavy weapons platoon. Mula January hanggang February nineteen forty-five ay sinalakay ng kanyang guerrilla unit ang garrison ng mga Hapon sa Karangalan. At sumama din ang mga ito sa paglusob ng mga U S forces sa Muñoz, Bongabong, Rizal at Dingalan Beach na nakatulong sa pagpapalaya sa Pilipinas. Noong February twelve ay inutusan ng U S Army si Lieutenant Calugas na mag-report sa isang replacement battalion sa Camp Olivas, Pampanga.
At dito noong April thirty, nineteen forty-five ay ginawad sa wakas ni Major General Richard J. Marshall, Commanding General ng United States Armed Forces in the Far East, ang United States Medal of Honor kay Lieutenant Jose Cabalfin Calugas para sa kanyang bukod-tanging kabayanihan sa Culis. Ito'y nagsilbing magandang katapusan ng digmaan para kay Lieutenant Calugas na mapalad na nakaligtas ng buhay upang masaksihan ang liberation ng Pilipinas at ang pagtatagumpay ng Allied Forces sa Japan sa digmaan sa Pasipiko. Pagkatapos ng seremonya ay inalok ng Amerika si Captain Calugas ng citizenship at pwesto sa United States Army. Tinanggap ito ni Calugas at muli siyang pumasok sa U S Army bilang second lieutenant. Pinagpatuloy ni Lieutenant Calugas ang pagsisilbi sa U S Army hanggang sa magretiro ito noong nineteen fifty-seven bilang isang kapitan. Pagkatapos nito ay nakapag-aral siya at nakakuha ng degree sa Business Administration at nagsimula ng karera sa Boeing Corporation. Sa kanyang katandaan ay naging aktibo siya sa ilang veterans group sa mga dako ng Seattle at sa Tacoma. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ay namatay noong nineteen ninety-eight at inilibing sa Mountain View Cemetery sa Tacoma, Washington. Nagustuhan niyo ba ang aming video? May iba pa bang kwento ng kabayanihan na nais niyong mapanood? Comment sa baba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Masid. Salamat at kita-kits muli!